Oh. Sige, pumikit ka na lang.
Wait
Pikit ka na lang. Pikit ka lang.
ka daw.
Pikit din. Sa kuya mo na to, ha. Sakit doktor. Wala akong makita ang doktor. Walang sakit doktor. Pinipiga ko. Ramdam mo piga ko, tama?
Opo.
Hmm? Nararamdaman mo, madiin, madiin. Pero walang init, walang tumutusok, walang sakit, di ba? Ilong ko, ate.
Mainit po.
Mainit, pero hindi talaga yung umakyat, no? Parang normal lang dahil kasi naka-diin ako eh. Tama?
Opo.
Oh. Walang sakit doktor, no?
Hindi.
Ito po yung itim na kaluluwa na sinasabi ko kanina pa.
Ah!
Positive, di ba? Ito po, oh. Ulitin ko ha, sakit doktor. Tingnan niyo po ha. May init, may sakit, wala. Huwag kang mumulat. Hanggat di ko sinasabi, huwag kang mumulat, ha? Okay. Relax lang.
Nakamulat po si kuya ko nakamulat.
Ha? Diyan mo siya. Okay lang. Ayun, oh. Hindi ko pa po pinipiga, oh.
Oo.
Sa kuya mo yan, ha? Ate, oh, tingnan niyo po. Wala pa akong piga. Oh, tingnan niyo. Baka sabihin niyo, pinipiga ako. Malambot po yung daliri ko, no? Ito nga, sakit doktor, pinipiga ko, eh. Oh. Tingnan niyo. Wala rin ako. Ito po, yung itim na babae lang, dikit ko lang. Oh? Hindi ko pa pinipiga. Ito po yung kumukulam sa kanya. Dalawang babae. Pinatrabaho yan.
Ah!
Hmm?
Ay, tinatrabaho.
Aray!
Pero kakilala niya yung tumitira. No? Sinisira na yung utak eh.
Ah!
Satura, repo, teneto, perarotas, pistinala manarim, Jesus dalam Diyos, kung sino man gumagambala sa lalaking to, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa das camera, Elois about hallelujah ba? Ela, aumfu! Tatanggalin mo nilagay mo dito sa lalaking to, ha? Ha? Pwede ka makausap? Pwede? Ha? Sagot. Pwede ka makausap?
Opo.
Opo, tatanggalin mo na, ha?
Opo.
Ha? Hindi ako natatakot sa'yo, ha? Ha? Nagkakaintindihan tayo. Isang kamay. Gamitin mo dito sa lalaki sa utak. Ano? Anong gagawin nyo dito? Babaliwin nyo na? Ha? Ha? Sagot.
Hindi po.
Ano pala? Ba't nagiging ganyan yan? Ha? Ba't nasisira yung utak? Sagot!
Wala po.
Wala. Huwag mo akong niloko.
Wala.
Sige, baklas. Tanggal. Pahirapan kita. Ah, kakilala mo to? Sagot. Sagot!
Opo.
Kakilala mo lang.
Opo.
Ah, ikaw ba yung nagpagawa o ikaw yung gumagawa?
Ako po.
Ikaw ang gumagawa.
Opo.
Ah, pinagawa sa'yo.
Opo.
Magkano binayad? Gusto ko malaman. Magkano? Isa. Gusto ko malaman.
1,000 lang po.
1,000. Para lang ganyanin yan. Matindi ba yung galit nung pagawa dyan? Matindi?
Hindi. Opo.
Ha? Matindi? Oh. Sige pa, baklas! Pag inutusan kita, sumunod ka, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Hindi ako yung susunod sa'yo, ha?
Opo.
Taga rito ka lang? Nandito ka lang sa area ng Zambales?
Wala po.
Nasaan ka pala? Saan lugar?
Tarlac po.
Bulaklak, oh, yun na. Sige, baklas, baklas pa. Baklas pa. Ayun na, papel lang ha. Sige na. Baklasin mo ha.
Opo.
Mausap, maano ka pala eh. Babae, lalaki.
Babae.
Babae. Babae!
Opo.
O, sige, baklas. Matagal ka naman kukulam? Matagal na?
Opo. Opo.
Sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Gagaling pa ba to?
Opo. Opo, opo.
Gagaling to ha? Ha?
Opo.
Tanggalin mo yung lagay sa utak niyan ha?
Opo.
Ha? Walang sakit doktor to eh.
Opo.
Tama?
Opo.
O, anong nilagay mo sa isip niyan? Sa isipan niya, anong nilagay? Para matuliro.
Hangin po, ano.
Hangin.
Ay.
Baklas, sige pa, baklas. Matagal na, tama? Matagal na. Sige pa. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Bilisan mo. Para hindi ka mahirapan sa akin. Kilala mo ako? Hindi. Magpapakilala ako sa'yo, ha?
Opo.
Ako si Apo Raf ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Ayaw ko inanin ng mga ganitong tao, ha?
Opo.
Walang kakayanan to, eh, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Gusto mo dalawa tayo maglaban?
Hindi na po, tatanggalin ko na po 'to.
Ha? Ha? Tanggalin mo, ha?
Opo.
Sige, baklas. Nasa ilang edad ka na? Sa edad ka, anong edad? Ha?
55 po.
Ilang taon na ba? Baklas, tanggal. Sir, manalig tayo sa Ama, ha? Kung ano man ang kasalanan mo, hingin mo sa kanya ng tao. Bilisan mo pa, tanggalin mo yan. Ha? Ibabalik ko lahat sa iyo yan, ha? Ha?
Opo.
May anak ka ba? May anak ka?
Opo, opo.
Ilan ang anak mo? Gusto ko malaman.
Tatlo.
Ilan anak ko? Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. May ka ng tawad dyan. Sa inano mo, ginawan mo. Binigay lang yung picture nito. Ha?
Opo.
Para birahin.
Opo.
Oh, kaya ganun. Binigay yung picture niya. Sige pa, tanggal pa. Tanggalin mo pa yan!
Opo, natanggal na po.
Ha?
Opo, tinanggal ko na po.
Asan pa yung nilagay mo dyan?
Wala na po.
Huwag mo ko niloloko. May nakikita ko sa dibdib. Tanggalin mo yan. Huwag mo akong pagsisinungalingan, ha?
Opo, opo.
Ha? Sige, baklas. Tanggal mo. Tanggal mo pa. Tanggal pa. Kaya kanina pang masakit yung ulo ko dahil sa'yo. Sige pa, tanggal pa. Tanggalin mo pa yan sa ulo. Oh. Kailan magiging ano to, gagaling to? Gusto ko malaman.
Bukas po.
Bukas, babalik ang pag-iisip nito?
Opo.
Sigurado ka?
Opo.
Ha?
Opo.
Dugsum. Puh! Sige, tanggal pa. Maraming binira to. Itong mangkukulam na to sa Tarlac. Tama?
Opo.
Ha?
Opo.
12 yung tinira na ito. Pan-13 ito. Bayaran to eh. Binabayaran eh. Tama? Binabayaran ka? Binabayaran yan. Sige. Sige pa. Tanggalin mo pa yung sa ulo. Meron pa akong nakikita. Sa dibdib may nilagay kang stick. Minsan, di ba makahinga to?
Hindi makahinga.
Maayos. Oh, di ba? Ayun oh, may stick ko. Tapos sa utak hangin.
Di po siya kumakain, di siya dumudumi.
Oh, paano? Eh, hindi na, hindi, ano nga siya eh, papatayin to eh.
Kahapon po, sinupostori lang namin.
Papatayin mo ba to?
Hindi po.
Ay, bakit ganito? Na unti-unti na, unti-unti bago patayin. Ha? Sagot!
Opo.
Pag namatay ba to, may kasunod na pera na babayad sa'yo?
Opo.
Magkano pala? Magkano kasunod? Ha?
5,000. Sagot.
Opo.
Oh.
5,000.
Papatayin niya to. Pero ibobote na niya to. Malapit na niya ibote. Tama?
Opo.
Pag nasira na isip na ito, yung hindi na bobote na niya. Mangangayanat na to unti-unti. Hanggang sa wala, ano na, mamatay na. Papatay niya. Tama? Sige, baklas pa. Tanggalin mo yan. Hindi niya nilagay. Dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang. Makinig ka sa akin, gusto mong gumaling. Gusto mo bang gumaling? Ha? Tanggalin mo pa yun sa dibdib, eh, no? May stick ko, konti na lang, ha? Huwag ka mag-iiwan, ha? Para hindi kita pahirapan, ha? Pero ibabalik ko lahat sa yan hanggang mamatay ka. Paano yan? May iwan mo yung tatlong anak. Ha?
Opo.
Hindi ka ba nagsisisi sa ama? Hindi ka natatakot sa Diyos? Hindi ka natatakot? O, natatakot pala eh. Bakit ganon? Ha? Hindi ka natawad dito sa ginawan mo?
Patawad.
Hmm. Ay sa ating ama, hindi ka natawad. Nandito yung mga kamag-anak niya, no, na lalaki, oh. Yung pinasukan mo, asawa niya, oh.
Patawad. Patawad.
Patawad. Pag nahuli kayo, patawad. Sige pa. Panginoon kong Hesus, aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patayin po ang gumagambala sa lalaki. Saan yung Patrice? Kami. Tubig.
Kanya kaya Ben.
Opo.
Pangalan nito.
Marta po.
Pangalan ni Jesus Christ sa katawan. Ate mo lang. Saan yung tubig? Ito.
Opo, tubig.
Natin. Ganyan lang. Tapos inom ka rin na ito, kuya. Halika dito muna. Halika muna dito. Halika muna.
Maano kasi yung pakiramdam niya, lagi nakahiga. Kasi nga, may stick na.
Alam mo mga sinasabi niya. Hindi niya alam mga sinasabi niya, no? So, positive, no? Nahuli natin. O, inom ka na ito. Gusto mo bang gumaling? Banggitin mo nga yung in Jesus name, 3 beses. Inumin mo muna to. Inumin mo muna. Inumin mo na. Walang lason yan. Tubig lang yan. Sige pa. Padamihan nyo ng inom na ito, ha?
Lagi po namin pinapainom. Ngayon lang siya uminom ng ganito.
Alam niyo yung lubian? Ngayon lang siya uminom?
Oo, ngayon lang uminom ng marami yan.
Yung
Oo, oh, sige.
Hindi po siya umiinom ng madami. Ngayon lang.
Naka-recover na.
Oo, ngayon lang siya nakainom. Ay, salamat.
Tapos, pahingin ko siya. Ayos, kakain ka na. Banggitin mo nga yung in Jesus name. In Jesus name.
In Jesus' name.
In Jesus name.
In Jesus' name.
Isa pa. Isa pa. In Jesus name.
In
Sige pa.
Jesus' name.
Amen.
Amen.
Lagi mong banggitin yan, ha? O, kamusta yung pakiramdam mo?
Okay.
Okay ka na.